Habang naghahanda ang arena para sa susunod na laban, inanunsyo ng tagapagsalita na malapit nang magsimula ang susunod na matinding komprontasyon, ang labanan na magpapatigil sa buong arena. Sa VIP section, tahimik na pinapanood ng ginang ang paligid habang may hawak na sigarilyo. Samantala, biglang nag-iba ang mood ng lumitaw Longyan, kalmado, elegante. Pero halatang may iniisip. Ngunit sa kabila ng ngiti niya, halata ang kaba. Hindi kami nagsabay kumain ng anak ko sa loob ng maraming taon. Gusto niyang ayusin ang relasyon nila, kahit ngayong araw lang. Umalis si Longyan sa hallway, pilit pinapakalma ang sarili. Pero sa likod ng mga haligi, may isang lalaking tahimik na nagmamasid. Ang lalaking yun ay walang iba kundi si Wei Yanglong, ang anak niyang nakasalamin. At isa ring mahalagang bahagi ng nalalapit na laban. Longyan, hindi ako pwedeng magkamali ngayon. Dapat manalo si Wei Yang. Hawak niya ang isang lumang litrato, isang masayang alaala ng pamilya sa tabing dagat. Isang paalala kung bakit hindi siya pwedeng matalo. Tahimik na nagmamasid si Wei Yanglong mula sa gilid ng pader. Sa isip niya, konting salita lang, di na mahalaga. Biglang may humawak sa bewang ni Longyan. Isang kamay ang sumulpot mula sa likuran, mabilis at walang babala. Nagulat si Longyan, namula ang mukha niya. Wei Yang, ikaw ba yan? Halata ang kaba at gulat sa mga mata niya. Lumakad palayo si Longyan, pero patuloy siyang hinahabol ng lalaki. Sabay sabi nito, buong araw kitang iniisip. Ano bang kaya ng batang yon? Ngumisi ang lalaking may tabako. Paano kung sumama siya sa atin? Bibigay ko sa kanya ang pinakamasayang gabi ng buhay niya. Hindi napigilan ni Longyan ang galit. Humarap siya at sigaw, ikaw. Isang bastos. Buong tapang niyang ipinakilala ang sarili. Ako ang presidente ng Yunchan Group, pinili ng ama ni Wei Yang. Pero walang bakas ng takot ang lalaki. Humitit lang siya ng tabako at ngumisi. Bigla niyang inamin na matagal nang patay ang ama niya, pero pilit pa rin niyang ginagamit ang pangalan nito para kontrolin si Longyan. Napalingon si Longyan, halatang irita at galit, sabay murang. Basura, kitang-kita, wala na siyang balak makipag-usap pa. Biglang lumamig ang paligid, nagulat ang lahat, nyebe. Sa loob ng arena, nagulat ang kalaban habang nagtatanong. Bakit may snow dito? Dito na niya naramdamang may mali. Tahimik na lumitaw si Wei Yanglong, nakaayos, kalmado ang mukha, at iniunat ang kamay. Tempeste de Nive. Isang napakalakas na snowstorm ang sumabog mula sa kanya. Tinamaan ng diretso ang kalaban, napalipad, nawala ng balanse, at wala ni katiting na tsansa gumanti. Kitang-kita sa mukha niya ang takot habang sumisigaw pa ng tapang. Pero huli na ang lahat, isang malakas na bugso ng yelo ang tumama sa arena, nag-iwan ng bakas na parang kidlat na yelo sa lupa.
Bumalibag sa lupa si Jin Jongshan, wasak ang suot at halos hindi na makatayo. Isang galaw lang ng kalaban, tapos agad ang laban. Nagulat ang mga manunood. Di ba siya ang panganay ng Yashuan? Yung pamilyang kayang lumaban kahit sa Protoss. Pero kahit ganun, natalo pa rin siya. Nakahandusay si Jin Jongshan, nanginginig, pawis at takot ang mababasa sa mukha. Sa isip niya, delikado talaga ang taong yun. Sa malayo, tinawag si Wei Yang. Sandali lang, Wei Yang. Pero tuloy-tuloy pa rin ang paglakad nito, parang walang naririnig. Si Long Yan, tahimik na nakatingin. Hindi niya inakalang ipagtatanggol siya ni Wei Yang sa ganang paraan. May halo ng emosyon ang mukha ni Long Yan. Masaya, pero magulo ang isip. Mahal na mahal ako ng anak ko. Si Wei Yang, patalikod na naglalakad palabas, malamig ang aura. Hindi mo naiintindihan. Parang may mabigat siyang dinadalang desisyon. Wei Yang, sarado ang mga mata, galit na galit. Yung basurang yun, hamarang sa dadaanan ko. Biglang umugang ang buong arena. Tila ramdam ng lahat, hindi pa ito ang katapusan. Pumasok sa arena si Long Wei Yang, kalmado pero ramdam agad ang bigat ng presensya niya. Nabubulabog ang buong arena, sa wakas, lumitaw na siya. Ipinapaliwanag ng mga tao. Si Long Wei Yang ang S-rank guardian at pamangkin ng dating Star Spirit Lord, Long Ming. Isa siya sa pinakapinag-uusapang kalahok ng kompetisyon. Hiyawan ang audience, lalo na ang mga dalaga. Ang gwapo, ang lakas, si Young Master Long. Tahimik na nagmamasid ang lalaking naka-purple. Kita ang bahagyang tensyon, kahit ayaw niyang aminin, ramdam niya ang aura ni Long Wei Yang. Isang opisyal ang tumayo at nagsalita. Humihiling siya na idiskwalipika si Long Wei Yang dahil sa pananakit sa audience kanina. Ibinunyag pa, ang grupo ni Long Wei Yang, ang Yunchan Group, ay may malaking impluwensya at kontrol sa maraming sibilyan. Nilabag ni Long Wei Yang ang mga patakaran. Dapat siyang ma-disqualify. May sumigaw mula sa crowd. Gusto niyong talunin ng Young Master Long sa ganitong paraan. Nakakahiya. Nag-isip ang kalaban sa purple robe. Dahil ang pondo ng Star Guardian ay kalahating kontrolado ng Yunchan Group, alam niyang hindi kayang basta-basta galitin si Long Wei Yang. Lumabas si Dracula may malamig na aura, si Wu Isle. Direkta niyang sinabi na hindi si Long Wei Yang ang may kasalanan sa nangyari. Nagkaisa ang mga nasa itaas ng arena. Dalhin ang sugatan sa manggagamot, utos nila. At malinaw, itutuloy ang laban. Nataranta ang kalaban. Baliw na ba si Dracula? Isang malaking investor ang nasaktan, pero pinayagan pa rin ang laban.
Sa gitna ng arena, tahimik na inilapag ni Long Weiyang ang kamay sa yelong espada. Malamig, pero kalmado ang kanyang mga mata. Simulan na natin. Dahan-daang gumalaw ang nagyayelong enerhiya sa paligid niya. Hinugot niya ang sandata, isang espada na tila binuo mismo mula sa nyebe at hangin. Kung gumamit ka ng armas, gagamitin ko rin ang akin. Isang bagsik na pahayag, walang emosyon. Biglang sumugod si Long Weiyang. Umiikot ang yelo sa kanyang likuran, parang higanteng gulong ng bagyo. Nanlaki ang mata ng kalaban. Sandali, teka muna, pero huli na. Isang mabilis na hiwa ang palm unit sa hangin, isang liwanag na puti. Sumabog ang yelo sa likuran ng kalaban habang si Long Weiyang ay dumaan na parang anino. Tinamaan ang kalaban. Yelong kristal ang biglang bumulusok at tumusok sa katawan ng lalaki. Kita sa mukha ni Wei Yanglong, kalmado, malamig, parang walang nangyari. Sumisigaw ang mga manunood. Ang gwapo ni Young Master Long. Panalo ulit. Si Long Yan, hindi maitago ang emosyon. Namumula ang pisngi, proud na proud siya. Talagang anak ko siya. Anunsyo ng host. Magsisimula na ang semifinal match. Tiningnan ni Su Xiaobai si Zhao Pinger. Ngumiti siya at nagsabing, handa ka na ba? Ngumiti si Zhao Pinger. Kalmado pero confident. Ako na ang bahala. Biglang tinaas ni Zhao Pinger ang kamay. Sinabi niyang, tutol ako. Gusto kong umatras. Nagulat si Su Xiaobai. Seryoso ka ba? Sagot ni Zhao Pinger. Hindi ikaw ang kalaban ko. At, hindi na rin ako pwedeng lumaban. Hindi nagtagal, nagsimula ng magsalita si Su Xiaobai, habang seryoso ang mukha at halatang iniisip ang susunod na mangyayari. Sinabi niyang hindi pa ganap na nakaka-recover si Wei Yanglong mula sa mga naunang laban, kahit pa mukhang kalmado ito sa labas. Samantala, si Zhao Pinger, tila nahihiya ngunit may ngiti sa labi, ay nagsabing dalawa na lang ang natitirang kalahok sa torneo. Kapag natapos ang laban na ito, automatikong makakapasok ang mananalo sa finals at maaari na ring ma-promote bilang Guardian Stellar. Biglang inanunsyo ng opisyal na deal sumuko si Zhao Pinger. Ayon sa patakaran ng kompetisyon, si Su Xiaobai ang automatikong papasok sa finals. May isang lalaking halatang inggit na inggit, galit na nagreklamo kung bakit si Su Xiaobai na naman ang sinuswerte, hindi lang sa lakas, kundi pati sa mga taong nasa kanyang tabi. Hindi nagtagal, muling umugang ang arena. Ipinahayag ng tagapagsalita na ang susunod na maglalaban ay si Wei Yanglong, ang Devourer of Souls, laban kay Ma Fugi, ang Infernal Flame User. Ang mananalo sa laban na ito ay magkakaroon ng pwesto bilang Guardian Stellar. Sa gitna ng arena, unti-unting nagkaharap ang dalawa. Si Ma Fugi, may hubad na pangitaas, naglabas agad ng matinding presensya. Habang naglalakad si Ma Fugi papalapit, biglang itinaas niya ang kamay, isang malinaw na hamon. At sa isip ni Wei Yanglong, iisa lang ang tanong.
Anong klaseng estilo ito? Hindi ba dapat diretsyong umatake na lang siya? Sa gitna ng arena, biglang sumabog ang napakalakas na enerhiya. Isang napakalaking haliging apoy ang umangat mula sa lupa, diretso sa langit, at doon pa lang, alam na ng lahat. Hindi ito ordinaryong atake. Ang lupa ay gumuho sa lakas ng apoy, habang ang buong Coliseum ay nayanig. Ang init nito ay ramdam kahit ng mga nanunood sa itaas. Habang pinagmamasdan ito, hindi napigilan ni Su Xiaobai, na naka-red jacket, ang mapamangha. Kahit siya, ramdam na ramdam ang bigat ng kapangyarihang yun. Mismong ang mga nasa VIP seats ay napatingin ng seryoso. Tahimik na nagmasid si Dracula, hawak ang baso ng alak, at sa isip na ay malinaw, hindi biro ang lakas ng kalaban na ito. Samantala, si Wei Yanglong, ang lalaking nakasalamin at gumagamit ng yelo, ay kalmadong nakatayo sa harap ng naglalagablab na apoy. Hindi siya umatras. Hindi rin siya nagpakita ng kaba. Sa halip, nasuri niya kaagad ang sitwasyon. Sa loob-loob niya, malinaw na malinaw, napakalaki ng enerhiya ng katawan ng kalaban. At doon lumabas ang anyo ng apoy, isang dambuhalang nilalang na tila dragon, binubuo ng purong apoy, umiikot sa haliging enerhiya na parang buhay mismo. Ngumisi ang pulang buhok na kalaban. Sa kumpiyansang boses, inisip niya. Kung hindi ako ganito kalakas, wala ring silbi ang kapangyarihang ito. Sa mismong arena, sumabog ang napakalakas na enerhiya. Isang nagniningas na anyo ng apoy ang umusbong, tila isang higanteng apoy na bumaba mula sa langit. Napatigil ang buong audience. Makikita sa mga mata ng mga manunood ang takot at pagkabigla. Grabe, sobrang lakas ng kakayahan na yan. May ilan na nag-aalala na baka madamay ang audience sa laban. Ngunit mula sa VIP area, walang balak magpaawat si Dracula. Diretso siyang tumanggi. Para sa kanya, ito ang totoong laban. Sa arena, nagbuga ng matinding apoy ang maladragon na apoy na gawa ni Mafugi. Pero biglang tumalim ang tingin ni Wei Yanglong. Sa isang iglap, isang napakalaking pader ng yelo ang biglang umangat mula sa lupa. Diretsyong sinalubong ng yelo ang dambuhalang apoy. Yelo at apoy ang nagbanggaan sa gitna ng arena. Nagkalat ang singaw, alikabok, at enerhiya sa paligid. Makikita ang paghanga at pagkagulat sa mukha ng mga nanunood. Hindi siya dapat maliitin. Ito ang unang beses na napigilan ng apoy ni Mafugi ng ganito. Ngunit si Mafugi, imbes na matakot, lalo lang siyang ngumisi. Gusto mo bang pigilan ang mga atake ko gamit yan? Nakakadiri, pero interesting. Sumigaw si Mafugi at pinakawalan ng isang napakalakas na atake ng apoy.
Isang dambuhalang pagsabog ang tumama sa gitna ng arena, tinakpan nila ang mukha habang ang alon ng init at hangin ay kumalat sa buong Coliseum. Sa VIP area, nakatingin sina Long Yan at ang iba pang opisyal, seryoso at alerto sa sitwasyon at unti-unting humupa ang alikabok. At lumitaw ang isang napakalalim na hukay sa arena, at sa gitna nito, isang figurang sugatan ang biglang tumayo, si Wei Yanglong. Kahit hindi tuluyang napigilan ng ice wall ang atake, nakaligtas pa rin siya. Kasunod nito, binalot ng yelo ang kanyang buong katawan habang ina-activate niya ang teknik na Shadow of Ice. Kitang-kita ang gulat sa mukha ni Ma Fugi, hindi niya inakala na buhay pa ang kanyang kalaban. At sa isang iglap, mula sa depensa ay biglang lumipat sa offensive si Wei Yanglong, sumugod dala ang kapangyarihan ng yelo, at mabilis na nailagan ni Ma Fugi ang atake ni Wei Yanglong at mabilis na naghanda ng suntok si Ma Fugi at sa isang iglap, tinamaan niya si Wei Yanglong. Napaatras si Wei Yang at tumilapon palayo habang hawak ang kanyang sandata. Ngunit mabilis siyang bumawi. Sumadsad siya sa lupa at muling tumayo, hawak pa rin ang sandata. Makikita sa kanyang mukha na nagbago ang ekspresyon niya. Napansin ng nanay niya. Iba na ang tingin ni Wei Yanglong. Unti-unting bumaba ang temperatura sa paligid. Nagsimulang bumalat ang yelo sa katawan ni Wei Yang. Hawak niya ang sandata habang nakataas ito, malinaw ang galit sa kanyang mga mata. Hindi kita patatawarin. Muling bumagsak ang napakalakas na hampas ng sandata ni Wei Yang, isang malapad at kumikislap na hiwa ng yelong enerhiya ang dumiretso sa kalaban. Kitang-kita sa mukha ng lalaking may pulang buhok ang pagkagulat, ngunit nanatili siyang matatag habang sinalubong ang paparating na pag-atake. Sa isang iglap, pinigil ni Ma Fugi ang atake gamit ang dalawang kamay at sinabi niya, maliliit na insekto. At ang atake ni Wei Yang ay unti-unting nabitak at natuluyang mabasag at nagkalat ang mga tipak sa lupa. Namangha ang mga nakakita. Hindi makapaniwala si Wei Yang na nagawa yun ni Ma Fugi gamit lamang ang kanyang lakas. Tahimik ngunit matatag na sinabi ni Wei Yang na inakala niyang tanging mga tunay na Guardios lamang ang kayang gumawa ng ganoong bagay. Napakunot ang noo ni Ma Fugi. Sa isip niya, nagkamali siya sa pagmamadali, ginamit niya ang sariling kapangyarihan, kahit alam niyang delikado yon sa laban na ito. Kahit anong mangyari sa paligid, ang katawang ito ang may pinakamalakas na bisa pagdating sa espiritual na labanan. Pero malinaw sa kanya, kapag sumobra pa siya, siguradong mamamatay siya rito. Samantala, tahimik lang na pinagmamasdan ni Musia ang laban habang umiinom ng milk tea, ang tingin niya ay malamig at kalmado. Muling humarap si Ma Fugi sa kalaban. Sa kabila ng mga tunay niyang layunin, hindi manalo ang torneo ang pakay niya, pinili niya ang katawang ito para makapasok sa hardin ng espiritong Estelar.
Biglang gumalaw si Wei Yang, isang malapad na hampas ng yelong sandata ang bumalat sa paligid, paikot at bumabagsak mula sa iba't ibang direksyon. Sumigaw si Ma Fugi puno ng galit. Hindi raw siya matatalo ng isang baguhan. Kung matatalo siya rito, kahihiyan yon. Bumulusok ang apoy at sa isang iglap, nagsalpukan ng apoy at yelo, nagdulot ng malakas na pagsabog na yumanig sa buong arena. Sa lakas ng parehong atake nagtilamsikan ang yelo at apoy sa ere. Napatayo ang mga manunood, gulat na gulat sa lakas ng sagupaan. Mula sa gilid, napatingin si Wang Xiu. Ayon sa kanya, pare-pareho silang malalakas, at kailangan ng harapin ni Su Xiaobai ang tunay na mananalo sa kanila. Isa pang dalaga ang tahimik na nakamasid. Sa isipan niya, kahit sino pa ang kalaban, may isang taong kailangang matanggal sa laban na ito. Samantala, mula sa loob ng arena, napapansin ni Ma Fugi ang galaw ng lahat. Napagtanto niyang mas malakas si Wei Yang kaysa sa inaasahan niya, ngunit sigurado siya sa isang bagay. Si Ma Fugi ay tahimik na ngumiti. Dahil halos nasa rurok na ang kanyang lakas, alam niyang kung aamin siya ng pagkatalo ngayon, hindi iyon magdudulot ng anumang hinala. Sa kanyang isip, maayos na umuusad ang plano. Hindi niya ginagamit ang tinatawag na Star Spirit Cut, at ayon sa kanya, may dahilan kung bakit umiiral ang mga taong yon. Sa sandaling yon, biglang lumitaw ang mga figurang may matataas na presensya, ang S-rank na 10 Stellar Guardians. Anim sa kanila ang nagpakita sa lugar, dahilan upang maging mas mabigat ang atmosfera. Bukod sa isang namatay na si Long Ming, tatlo na lamang ang hindi pa kilala ang kinaroroonan. Habang nakatingin si Ma Fugi sa mga nakatataas na upuan ng arena, napagtanto niyang mahalaga ang kabiserang ito ng lalawigan. Imposibleng wala rito ang mga iyon kung wala silang misyon, kaya't napagdesisyonan niya na ito na ang tamang pagkakataon. Panahon na upang kunin ang regalo ng Guardian of Light. Matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito, isang buong buwan siyang nanatili sa katawang ito para lang sa pagkakataong ito. Kapag itinaas niya ang kanyang kamay at sumuko sa laban, makukuha niya ang gusto niya nang walang makakaalam. Sa loob ng arena, biglang nag-iba ang galaw ni Ma Fugi. Mula sa malayo, napansin ni Wei Yanglong na kakaiba ang tindig nito, hindi ito isang normal na paninindigan para sa laban. Habang dahan-daang gumagalaw si Ma Fugi. Ilang sandali pa, itinaas ni Ma Fugi ang kanyang kamay. Pawis ang tumutulo sa kanyang katawan habang malinaw niyang inihayag na hindi na siya makakalaban at pinili niyang sumuko.
Ang anunsyong yun ay agad na nagdulot ng gulat, lalo na kay Wei Yanglong na nakamasid sa bawat galaw niya. Sa pagkabigla, tinanong siya ni Wei Yanglong kung anong klaseng biro yun. Kung mas malakas si Ma Fugi, bakit siya biglang sumusuko? Ngunit kalmado ang sagot ni Mu Fugi matapos niyang ilihis ang Dragon's Breath, alam niyang wala na siyang tsansang manalo. Tahimik na nagsalita si Wei Yanglong, sinasabing marami ang nagsasabing baliw si Ma Fugi pagdating sa mga laban. Ang pagsuko at pag-amin ng pagkatalo ay hindi raw tugma sa pagkatao nito. Ngunit sa halip na magalit, ngumiti lamang si Ma Fugi. Sa kanyang paniniwala, laging umuunlad ang mga tao. At minsan, mas mabuting subukan ang makakaya kahit walang inaasahang tagumpay. Pagkatapos nito, tuluyan na niyang tinalikuran ang laban, inuulit na wala ng saysay ang magpatuloy kung ang kahihinatnan ay iisang pagkatalo lang. Habang papalayo si Ma Fugi, nanatili sa isip ni Wei Yanglong ang mga salitang binitiwan nito. Ramdam niyang hindi basta-basta ang desisyong pagsuko, may kakaiba, at malinaw na hindi yun simpleng kawalan ng lakas. Ayon sa kanyang obserbasyon, ibang-iba na si Ma Fugi kumpara noong unang round. Ilang sandali pa, umalingawngaw ang anunsyo sa loob ng arena. Opisyal nang idineklara na si Long Weiyang ang panalo sa round na yun matapos sumuko ang kalaban. Kasabay nito, inanunsyo rin na ang final confrontation ay magsisimula na sa lalong madaling panahon, at tanging ang dalawang finalist lamang ang maaaring ma-promote bilang Stellar Guardian ng kumperensyang ito. Sa isang gilid, magkasamang nakatayo sina Su Xiaobai, Zhao Pinger, at Mu Yuan Yuan. Tahimik nilang pinagmamasdan ang mga pangyayari habang sinasabi na sa huli, ang makakalaban ay ang pamangkin ni Lord Longming. Malinaw sa lahat na magiging mabigat at hindi ordinaryo ang magiging huling laban. Sa isip ni Su Xiaobai, bumalik ang alaala ng unang round, kung paanong tinulungan siya ni Long Weiyang. Hindi niya mapigil ang mag-isip kung bakit siya tinulungan nito. Deal ba yun kay Longming, o may ibang dilan pa? Samantala, sa isang mas tahimik na bahagi ng arena, unti-unting umaalis si Ma Fugi. Mag-isa siyang bumaba sa mga hagdan, tahimik ang hakbang at nakakross ang mga braso. Sa dulo, huminto siya at dahan-daang tinapak ang gilid ng sahig, tila may hinihintay na tamang sandali. Habang pababa si Ma Fugi sa hagdan, bigla siyang huminto. Ramdam niyang may sumusunod sa kanya mula nang umalis siya ng arena. Kaya hindi na siya nagpaligoy-ligoy, direkta niyang sinabi na pwede nang lumabas ang taong yon. Sa likod niya, isang matipunong lalaking may pasan na sako ang dahan-daang lumitaw. Tinanong niya kung sino siya, dahil malinaw na hindi siya si Ma Fugi. Saglit na nagulat ang pulang buhok, ngunit nanatili siyang tahimik, sinusukat ang presensya ng kaharap.
Tinanong niya kung paano nito nalaman na hindi siya ang hinahanap, at kung may kaugnayan ba ito kay Mafugi. Walang pag-aalinlangan ang sagot ng estranghero, siya ang guro nito. Ipinakilala niya ang sarili bilang Mashangui Shizuo, isang Stellar Guardian rank S No. 8, at ang martial spirit na hawak niya ay si Ma Fei.
Mga idol, baka naman pwedeng humingi ng like and subscribe. Maraming salamat po!
Dahil doon, hindi na nagtaka ang pulang buhok kung bakit malinaw ang obserbasyon ng lalaki. Ngunit binalaan niya ito, kung ilalantad siya sa conference, tiyak na mapapahamak siya. Sa kabila nito, lumapit pa rin ang Stellar Guardian ng mag-isa, na para bang wala siyang takot sa kahihinatnan. Gumiti si Mafugi at sinabing kung sinundan siya nito hanggang doon, baka hindi lang basta pakikipag-usap ang pakay nito. Tinanong niya ng diretso kung hindi ba ito natatakot mamatay. Bigla na lamang, isang matinding suntok ang tumama sa kanyang mukha. Habang bumabagsak ang kanyang katawan, napagtanto niya kung gaano kalakas ang lalaking iyon. Sa kanyang isip, malinaw na hindi ito basta-bastang martial artist. Hindi man ito ang katawan ng kanyang disipulo, pero ang lakas na inilalabas ng kalaban ay lampas sa inaasahan niya. Ngunit hindi pa roon nagtatapos. Mula sa itaas, sumunod ang kalaban at buong lakas na itinapak ang paa sa lupa. Isa pang matinding pagsabog ang yumanig sa paligid habang ang bitak sa lupa ay lalo pang kumalat, tila pinipisil ang buong lugar pababa. Sa gitna ng ere, biglang bumagsak si Mafugi ng tuwid pababa. Ang impact ay napakalakas, gumuhong lupa, nagkalasog-lasog ang bato, at bumuo ng malalim na hukay sa mismong pinagbaksakan niya. Ang alikabok at debris ay mabilis na kumalat sa paligid. Habang bumabagsak ang maliit na sako, malamig na sinabi ng kalaban na hindi mahalaga kung sino man ang nasa harap niya. Ang mahalaga raw ay lumabas agad ang nilalang mula sa katawan ni Mafugi. Nakabitin si Mafugi ng patiwarik, hawak sa isang paa, habang malinaw ang pagbabanta, kung hindi siya lalabas, papatayin siya gamit mismo ang katawan na iyon. Mahigpit ang hawak sa kanyang binti habang ramdam niya ang panginginig ng katawan. Sa kanyang isipan, malinaw ang isang bagay, ang lalaking ito ay isang tunay na baliw. Ngunit walang bakas ng pag-aalinlangan ang kalaban. Sa halip, ngumiti pa ito at sinabing marami na ang nagsabi sa kanya ng ganoon. Biglang nagbago ang hangin. Isang matinding berdeng enerhiya ang nagsimulang bumalot sa kanyang kamay. Ang liwanag ay lalong lumakas habang ipinutok niya ito pababa, walang kahit anong babala. Sa susunod na sandali, tinamaan si Mafugi ng direktang atake. Gumulong ang kanyang katawan sa gilid ng bangin, dumudulas pababa kasabay ng pagbagsak ng mga tipak ng bato. Sa huli, nahagis siya palayo, iniwang nakahandusay sa gitna ng wasak na lupa.